Hi guys, kakain tayo ng halo-halo. Ayan. Kain tayo halo-halo, guys. Sarap ng For only 30 pesos. Kain siya, eh, masarap.
Mimi, Mimi.
Yummy, yummy.
Shade to my head. Ag-TikTok ta iya kasi iya maguyod-guyod.
Almost internet.
Ay.
Sarap, guys.
Di ko magalat. Ano? Kulitangtang.
Hindi ko ma.
Ano ka na dyan?
Ito, picnic.
Kaano to Sabado? Atak
Oo, na tayo. Sa Sabado. Bagayo.
Batay ka.
After tayo mapan ti ano, ay before tayo nga yung mga
Yan ko oras ng Sabado. Ata mo.
Kaya mo na ako sabi na. Bantay ka na sa tindahan.
Mabantay ka sa tindahan.
Ako na lang.
Gusto ko yung ano, masipag. Yung kusang gawa. Ayoko yung inuutusan, ganon. Bisit, bisit! Si Isang siguro ganon.